Ayan, what's up mga kabiyahe. So for today's video mga kabiyahe, bisitahin natin ang Madungan Dam. I think part siya ng sakop siya ng Solsona. So isa din po dito yan sa dinadayo dito sa Ilocos Norte. Kasi maganda kasi yung tubig doon and ganda tingnan yung area. Malamig yung klima doon guys. So again, nadala pa rin natin si Blue Bee. So far guys, 3 months and 20 days na po sa akin si Euro Model T150 Fi. So far so good naman. So marami nga nagsabi na after 1 month wala na daw, sira na daw tong speedometer ko, yung board panel ko. So marami nga iba dyan eh, yung iba pa nga dyan is wala pang 1 month, mga kilalang brand pa eh, may issue na. So yan lang kasi yung hindi maganda sa atin sa mga kaugalian natin mga Pilipino na naka-branded ka na, naka-branded ka lang is minamata mo na yung naka China bike. So actually marami nagsabi mga kabiyahe na hindi naman talaga China bike si Euro. Sabi nila Taiwan daw yung parts nito. So marami nagsabi daw nga, may nakausap din akong nagtrabaho daw siya sa Mitsukoshi dati, 4 years daw siya. So talagang galing daw talaga sa China itong mga parts niya. So actually gagawa pa tayo ng separate research about this. Pero for me talaga guys, ang hinala ko talaga is China talaga guys. So hindi natin ipagkakaila guys na lahat ng kahit mga kilalang brand, yung sinasabi nyong branded is yung ibang parts niya guys, yung mga engine parts, mga motor parts niya is talagang manufactured sa China. Pero ang magkaiba lang kasi nila sa quality na ginagamit. So aminin natin sa hindi mga kabiyahe, ang China lang yung pinaka malaking manufacturer ng lahat ng bagay dito sa mundo guys. Sabi nga sa survey, 80 to 90% is made in China. Kahit pa nga yung mga sikat na brand na USA, yung mga US based company na worldwide yung product nila is inassemble nila yung mga product nila guys is China. Pero yung mga materials niya is highly quality talaga.
So marami kasing sabi nila China bike sirain. Depende po talaga yan sa nag-alaga. Alagaan mo lang yung mga engine oil niya, gear oil, okay na yan. Huwag nyo lang kalimutan, huwag nyo lang patuyuin ng mga oil niya para goods tayo. Ito si Blue Bee guys, yung Model T natin, 3 months and 20 days na sa atin. Bali naka apat na change oil na ako nito sa engine oil, tsaka isang beses sa gear oil. Kung napanood nyo po yung mga previous videos. So bakit ganon? <laughs> Kasi biruin nyo guys, every month halos 1,000 plus odo yung tinatakbo nito kasi halos araw-araw guys may rides ako. And during Sunday talagang may malayo ang long ride ako guys. Lastly lang yung sa Sunday, yung tinakbo ko is mahigit 400 kilometers kasi pumunta ako ng Cervantes. So wala naman, okay naman, good. Siguro yung iba, aminin naman natin sa hindi kasi affordable lang kasi yung mga China bike. Siguro may downside sa quality, pero tamang pag-alaga lang guys. Aruga sa ating gamit kasi aanin mo yung branded na sinasabi nyo tapos burara naman, eh talagang masisira yung motor, 'di ba? So payo ko naman doon sa mga naka-branded na mahilig magmata sa mga naka-China bike, ano na lang, respeto na lang kasi hindi naman lahat afford talaga yung mga branded, di ba? So sa price range lang, oh, kita mo ang layo ng agwat ng price nila compared mo sa China, affordable. So yun nga lang, magkatalo sa quality and performance. Pero yun na nga, tamang alaga lang, di ba? So yun lang, peace lang, peace, walang <laughs> away. So by the way mga kabiyahe, update ko kayo mamaya pag malapit na dun, malapit na tayo dun sa Madungan Dam. Maganda dun mga kabiyahe. Ay, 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 ay. Hindi ko nakita yun. Ang bira. <laughs> Hamak na yun ah. Yan, maraming nagsabi sa akin, may nag-comments na 77,300, bakit hindi pa daw ako nag Honda Click 125 na 80,000. So dinagdagan ko lang sana daw ng 3,000 para may branded na daw ako. So rason ko naman guys, sa halagang 77,000 meron ka ng 150cc. So yung kasing Honda Click nga 125i is 125 lang siya. So akalain mo may 77,000 ka na pero 150cc na yung motor mo. So ako masaya naman ako sa pinili kong brand kasi hindi naman ako binigo, hindi pa ako pinahiya nito. So nakailang long ride na ito guys. At saka no hate feelings ha doon sa naka Honda Click. Alam ko maganda yung motor nyo, branded yan. Pero based on my observation mga kabiyahe, talagang napupugian ako dito kay Click, ay sorry, kay Euro Model T150 Fi. Kaya ito yung napili kong brand. Bukod sa affordable siya mga kabiyahe, reliable din siya kasi as kung magre-research talaga kayo guys, hindi naman talaga siya totally China kasi yung ibang parts niya guys galing Taiwan, yung iba daw may nagsabi nga sa akin nga nagbaklas siya, yung may parts sa engine nga Japan yung nakalagay. So pag Japan talaga ang tatak ng makina, ang parts ng makina is talagang reliable talaga yan mga kabiyahe. Maasahan talaga pag Japan made. So di ko lang alam, di ko pa na-confirm yun kasi hindi pa ako nagbaklas ng mga flarings. So soon, tutuunan natin ang pansin about those about sa comment na yon mga kabiyahe. Si para ano ma-stop na yung laging nagko-comment na sa comment section diyan sa mga reels ko, sa videos ko nga sirain daw, 1 month lang later may nararamdaman na daw. So di ko lang alam kung nakakuha sila ng ganitong model kasi kahit branded nga guys, kahit kakabili mo lang may issue agad. So kung talagang matatimingan ka dun sa unit na may defect, na may factory defect, so talaga. Pero sa akin guys, sa ilang months na to, okay naman, wala naman akong problema, ano, hindi pa naman ako pinapahiya nito. So nakailang long ride na ito. Biruin mo guys, sa 3 months and 20 days, naka halos mag 4,000 udo na siya kasi every month ng tinatakbo ko abot ng 1,000 plus. Oh, as you can see in sa panel natin, kung nakikita nyo mga kabiyahe, oh, 3,923 kilometers na yung udo niya. 3 months and 20 days pa lang. Di ba? So talagang ano, laging ginagamit si ano, at bukod diyan mga kabiyahe is ginagamit ko siya daily, pang groceries, yun. Kaya yung iba nga sinabi, taas na ng udo mo eh, 3 months pa lang. Sa akin 6 months, ano pa lang daw, 2,000. Eh ginagamit nila trabaho lang eh, trabaho, uwi, trabaho, yun lang. Eh sa akin na daily ko ginagamit. Halos araw-araw may rides ako.
Ngayon may rides ako, bukas hinto muna, pang grocery lang, tapos in the next day may rides na naman. And mostly yung tinatakbo 200 kilometers, balikan, ganoon to talagang ano. Pero all goods naman siya guys, talagang wala akong ano, hindi na ako pinahiya sa motor na to. In terms of power, especially sa akyatan, kahit may back ride ka, okay kayo. So yun lang, marami kasing nagmamata dyan na sirain daw, bulok. May nag ano, post ko lang mga kabiyahe para hindi kayo <laughs> meron kasi nagsasabi dyan na imaginary haters. So ayan yung mga proof ko, yung nagko-comment, no, 'di ba? <laughs> Imaginary haters pa ba yan? So 'di ba? Ayan, malapit na tayo mga kabiyahe sa Madungan Dam. Ang ganda ng sapa nila dito, ang linaw ng tubig mga kabiyahe. Oh.
Sinimento pala nila yan.
Oo. Abundant sa tubig. Tsaka oh, pwede ka nang, oh, ganda oh. Pwede ka na maligo diyan.
Kaya nga.
You know, nagragasa. Galing sa dam yan eh. Oh.
Grabe ang lakas ng tubig, ano?
Oh, nagragasa yung tubig diyan oh. Ganda, ganito kaganda yung sapa nila dito guys oh. Napakalinaw, pwede kang maligo. You know. Mga kabiyahe, bali 2 minutes na lang yung biyahe natin, makarating na tayo dun sa Madungan Dam. Malapit na tayo guys. And for almost 4 years na hindi ako nakabalik dito. Yung last punta ko ata dito, last 2017 or 2018. Yun ang last punta ko dito. I think church activity yun. Ayun oh. Kaso walang tubig na. <laughs> Ano walang tubig? Dami ng tubig nidaanan namin kanina. Ganda kasi dito guys. Ayun oh, nakita ko na yung dam. Ayan guys oh. Yung dam na yun. Grabe, ang ganda. Malamig pa dito oh. Gusto mo magpa-relax, magpalamig, anak ko. Punta kayo dito mga kabiyahe. Dati yung entrance dito, I think, ay walang entrance. Yung cottage lang is 500. Ewan ko lang ngayon kung ano. Nagmahal ba sila o nagtaas.
Mga cottage din pala. Ang dami.
Ayan. Welcome to Madungan Dam. Ito, saan tayo pwedeng mag ano? Saan tayo pwedeng mag-park? Yun, oh. Ganda dito, oh. Yun, oh. Ayan mga kabiyahe, welcome to Madungan Dam. Kaso ang layo natin dun sa ano, oh. Ang ganda dito. Of course, dala natin yung motor natin mga kabiyahe. Ang linaw ng tubig guys, oh. Oh. Baba. Ayan, at least for almost 5 years guys, nakabalik ako dito. Ang ganda dito mga kabiyahe, oh. Ang linaw pa ng tubig. Kaso walang ano, wala masyadong tao ngayon. Kaya natin bababa. Tingnan natin for closer look yung tubig. Let's go! Eto guys, ang linaw ng tubig, oh. Pwede kang maligo dito. Kaso delikado dito ng area siguro. Kaya oh, malakas yung ano, malakas yung agos ng tubig. Ayan, Madungan Dam. Let's go, maliligo kami mga kabiyahe. Oh.
I love Madungan Dam. Dingras, Ilocos Norte. Kala ko sa Sona. Oh, ganda dito guys oh. Pwede na mga kabiyahe oh. Saka ang lamig ng tubig dito. Nakaka-fresh. Oh. May nag-ano pa dito guys oh. Oh, grabe, lamig ng tubig guys. Oh. May ano doon. May lakas ng tubig oh. May mga patong-patong na bato nga parang ano eh. Parang tower. Oh. Ayan si Yoyo. Naligo na. Ganda talaga dito mga kabiyahe oh. Ayan, may mga turista tayong bisita, eh, naliligo sila. Ayan guys. Wow. Walang pinagbago ang Madungan Dam mga kabiyahe oh.
Ayan, katapos ko lang maligo guys, oh. So, ayan, that's it for today's video mga biyahe. Kita-kits na lang tayo for the next episode. Thank you for watching.